Naputulan ka ng karayom mismo dito sa makina mo. And then, biglang nag-stock up. Di ba nakaka-stress kapag naka-experience ka ng ganito? Talagang ayaw umikot. Paano kaya aayusin to? So, eto, panoorin nyo po ito ha, kung paano namin nagawa ng paraan. Medyo kailangan lang ng mahabang pasensya at tamang tutok sa video ito para kung kayo ay maputulan ulit ng karayom, alam nyo na ang inyong gagawin. The Creator Official. Sige, paikutin mo nga, pre.
Umikot na yan.
Oh, wala na. Wala na.
Hmm.
Okay na.
Yun na.
Ah, pumapasok rin pala talaga yung karayom talaga sa loob, no?
Oo, po. May...
Ito yung sinulid dyan sa loob.
Hmm.
Kaya sumasabi.
Itong ano pang, itong pinukpok mo lang to pang.
Hmm. May kuwakot pala. Hmm, kasi yan kadahilan nga yung pag-ikot mo, suma, hindi sumasama.
Ay, saan ang pinukpok pa?
Basta, basta uh, hindi yan pwede sasama kasi yan ang ginalagay sinulid, umiikot yung ganon.
Ah, ito, magkahiwalay pala sila. Yeah. So, ito yung pinukpok para gumalaw.
Oo, oo.
Hmm, natanggal na siya.
Ah, okay.
Tanggal na yan.
Ayan. Dalawa kasi to. Ayan.
Kailangan mahiwalay pala yung isa dyan.
Oo. Kanina kasi nangyari magkadikit kasi to.
Kung magkadikit, sumasabay sa ikot.
Kaya pala hindi naiikot.
Ano mo na, diba?
Hindi, madali lang man, hindi naman.
Kailangan di matalas. So,
Di ba kami liha ko hanapin? Saan yung liha ko doon ba?
Ano?
Hindi may liha ko doon eh.
Oo.
Hanapin ko na ito ha.
tamaan ng ano.
Sa karayom yan.
Kaya pala ano, nap napuputol pang.
Patid-patid karayom.
Ng ano, ng
Hindi, hindi mapino nga lihag na ginagamit. Hindi naman nalihaan.
ginalaw lang namin
Tanggalin yung matulis lang.
pahabain.
Hmm, yun na, puro tama. Oh, sa karayom to. Oh.
Gusto mo pahabain natin?
Malakas kasi yung ano, lalo na yung maong pang.
Ganito oh.
Yung pinaka ano, pinaka
Hmm.
No, pero mabilis ako pag
anuhan ng, ano ba yun, yung bilog doon. Ay, naku po.
Hmm.
Ma, ano si Mat na po ni mag ano pang. Parang pako yung ginawa niyang pako, yung karayom.
Local mo.
Wala man lang ano, control.
Hmm. Dandahanin mo lang mag-ikot. Kamayin na.
Ganun talaga pag totoong mananahi pang.
Tinatanggal ko lang yung matalas tulas-talas.
Para hindi maputol yung karayom ulit pang.
Dito nagkapa ng sinulid, dito nag-iikot. Papasok ka magpaibabaw ang sinulid.
Hmm.
Umiikot yan dito.
Parang yan ata ginagamit sa ano pa nga, yung bato, yung sa pangpaan ng talimpang.
Mm, mm.
Silyo.
Wala eh. Hindi, tanggalin.
So, walang liha. Pwede na, pwede na bang?
Tanggalin ko lang ko. Tingnan natin. Talas naman doon.
Ano, kukuha ng karayom?
Lagyan na ng karayom ba?
Pre, karayom natin, pre, saan?
Yan dyan sa, yan pa mo. Ito. Yan, ito.
Lagyan mo kamat, karayom at lagyan mo.
So, i-check. Para mabilis na, ano.
Hmm.
Hmm, ilagay tayo ng karayom. Check natin, baka maputol ulit. Hindi kita.
Tama pa?
Hindi, ginaano talaga yun.
Madilim kasi, no? Gabi na kasi, eh.
Dito. Ilagay ko muna to. Tinuwagan muna to. Ipasok muna to ba to?
Hmm?
Itong ano, luwagan to muna.
Yung ano, yung ito?
Ito, ipasok muna to. Ito. Dito. Yung bangga para hindi mag-ikot.
Ay, pa, ay, ano natin?
Hmm, sige mat.
Oh.
Hmm.
Yan, luwag na.
An?
Kasi, oo.
Nakapasok na?
Hmm.
Tinan ka pa nga.
Oo.
Papasok ko yung karayom. Ayan na, oh. May karayom na sa loob pang.
Ano na? Oo, sige na.
Tanggalin ko, ah. Taas ko.
Hindi. Kita ba? Oo, kita mo ito.
Taas ko muna. Baka matamaan.
Ayan.
Hmm.
Ulitin ko, oh.
Eh, oh, sige, balik ka. Sino may pasok?
Hmm? Hindi ba?
Ano dapat dito?
Dali lang, pre.
Ito nakapasok ko sa gitna.
Yan na.
Tingnan pang, i-ano mo, babaan mo na.
Ay, ito, okay na yan?
Ayun na yata eh.
Tingnan mo, pang. Ayan, oh.
Okay na yan. Ah, okay na. Nakapasok na pala yun. Yung karayom na, nakakuha na.
Hindi, hindi naman siya bumabangga, eh.
Hindi itong bangilya, no?
Oo, oh, yun yan.
Yan, yan bangilyan dito sa kanya para hindi mag...
Para, para,
Parang hindi niya magtunog. Point.
sabi.
Para hindi magsabi.
Sumabit? Hindi pala basta-basta, ano. Parang madali lang ayusin kanina pagbalik.
Oo, okay.
Yun na ba yun?
Hmm.
Pero umiikot naman yung karayom pang. Lahat, di ba?
Hindi ba? Oo. Ayun na ata. Ayun na yung ano niya. Yun na yung bangga niya.
Oo, oh, yan yung bangka niya.
Yan ang nagapiga para hindi siya mag-alis. Para hindi magsama.
Ah, parang lock niya.
Yung lock na yan.
Oo. Pero ano lang.
Hmm. Hmm.
Tina-timing.
Hmm, hindi ko natin.
Kailangan maano siya sa gitna. Ayan o.
Hindi, para hindi siya matamaan.
Mm.
Malabo ang mata ko.
Okay.
Baka ma... Hmm. Hmm. Hmm.
Bangga yung karayom pa.
Hindi kasi dikit yan, yung naga, yan ang nagakuha ng karayom.
Ah, yan yung kaka kakainin niya yung ano, knowledge.
Oo, yung sinulid sa, sa ibabaw.
Mm, pag okay na,
Hindi, testingan lang natin kung okay.
tsaka i-lock. Ayan o, yung lock.
Oh! Gumalaw naman ito.
Hawakan ko pang.
Hindi na, okay na yun.
Ito. Kasi magagalaw yan eh.
Oh! Hindi na sobrahan kasi kaluwag. Nagpitan ko muna. Dapat hindi masyado.
Iba pala ang galaw niyan. Iba rin pala ang galaw nun.
Hindi ganyan na. Kung pag ano, papangit yung masisira.
Pipikit-pitan ko konti para hindi siya mag-ikot pag ginalaw na ng kan.
Oh, gayahin mo ako, ganito lang, oh. Tingnan mo ako. Mahirap tanggalin yan. Ganito lang, oh.
Hmm.
Para maganda. Tanggalin mo muna yung pangit tingnan.
Higpitan natin konti para ma-adjust natin.
Masisira. Wala dyan magamit. Mapuputol yan. Tanggalin mo.
Kasi pag sobra kaluwag, kada galaw mo, yung dahilan ng galayo, nagpitan natin, sobra kaluwag, oh. Hmm, ano yan. Kanina okay na to kanina eh.
Tag-iisa lang?
Luwag-luwag na.
Ha?
Ang galaw kasi lumuwag eh. Hmm.
Kailangan ba i- i-lock, i-lock yan, pang?
Hmm.
Ah. Huwag masyadong mahigpit, pang.
Hindi kasi pag
Pag mo ko, hindi masyadong
Anong kailangan mo, pang?
hmm.
So, ito hindi medyo madali, ano. So, kailangan talaga uh, dandahanin yung timing nito kasi uh, pag nagkamali ka dito, hindi ito maaayos. So, kailangan pag-aralan yung galaw ng karayom, lalo na, uh, lalo na doon sa
Hmm, sobra. Sobra.
Ayun, na ano na.
pinakabutas niya.
Sobrang kuan hindi
Lumagpas na, father.
Maipasok ng maayos. So, medyo at tagal namin inayos ito, ano.
lumampas. Hindi lang.
Uh,
Kuha nito niya.
Hindi pa rin sa ilalim.
talagang kailangan mo ng mahabang oras.
Hindi.
Hindi, naayos pa niya yung ano, yung ikot ng karayom.
Ang ikot ang karayom kasi, oh, dali ito magluwag.
Oh, maluwag na pang.
Padali ito magluwag. Ah.
Bilis siyang magluwag, mag-adjust. Ayan oh, luwag agad oh.
Hmm.
Parang lahat tanggal eh.
Ayos din. Uh, talagang ano lang, uh, dadaan ka talaga sa proseso ng learning din habang ginagawa namin ito.
Hmm.
Hmm, nailalak. Ay wala, hindi mo makita yung lock. Buti na pa, father. Hindi, kailangan nga dito para makita.
Oh, ito
Dito yung pinamportante eh.
maluwag eh.
Yan oh, para kailangan mabangga eh.
Masyado ta kaluwag itong visit ba? Pitan ko konti. Hmm.
Oh.
Oh, ito na. Yung pikit-pit siya.
Baka ano, yung isa lang ang luwagan mo siguro pang. <clears throat> Kailangan ng mahabang pasensya.
Nung
Hindi biro.
Hirap ng
Yung tamaan.
kung maluwag na masyado, pitan.
Hmm, luwag tayo ulit.
Hmm.
Ayun.
Luwag talaga natin konti iba para ma...
Ayun. Oh, tamaan ang karayom pang. Tama ang karayom.
Hmm.
<clears throat> Ayun. Ayan.
Hmm.
Ikot-ikot. Try natin ikutin ulit. Kailangan na wala siyang bangga. Oh, paikutin sa lahat.
Hmm.
Saka mo siya ilalak. Ayan o, yung lock. Oh.
Hmm. Ay, subukan natin ito. Ay, nag-ikot naman siya. Ay, dali lang. Sobrahan eh. Sinarado ko.
Yun.
Magkano singil ko ano? four hundred na, no?
Dami. four hundred na.
two hundred pala bayad ko sa'yo, pang. Pang?
Hmm.
four hundred.
Wala, subukan natin yan.
Yan, naangat na. Hmm, sakto yung timing ka.
Ayun.
Timing talaga. Kasi minsan kahit tumatama dyan.
Pwede nang banatan to. Kaya nito, ano? Kailangan testingin pa natin sa ano.
Hindi, testing itahi ito kung okay.
Itahi. Oh, okay.
Umaya.
Ayan. Tsaka mo ilalak yung todong-todo pala. Ayan, timing. Ayan na, guys.
Itahi natin sa mga
Ano natin. O makaputol pa ba ng karayom ito. Sasara muna natin lahat.
isasara muna para matin, matestingan natin kung okay ang karayom.
Okay.
Dandahan lang yan. Mm-hmm.
Ayan na, ito na.
Matigas pang, no?
Driver para maigpitan din.
Balik na natin.
Ito pa, ang kabit ko muna.
Oh, kabit.
Ito.
Hindi, oh, hindi, isa lang muna.
O, ilagay mo na lahat, pre.
Ito lang muna.
Ah, ang ngipin?
Oo.
Ay, di tanggal ko.
Ay! Yan pala. Kailangan niya. <laughs>
Kala ko na.
Ah, ba marunong ka pala? Ay.
Wala, kala ko wala. Tagtaka ko lang ipin eh.
Oo nga.
Sige, sige, pati kabit mo.
Ang dilim, pre. So, ito yung ngipin. Ayan. So, ibalik natin tong ngipin. Ayan na.
Ako, pang, doon sa baka
Naka-center ba yan, pre?
apat na beses na na, na umikot yan eh.
Ay. So, next.
Sige, uh,
Ayan, lagay na natin.
ilagay mo na ito mata. Eh, isa lang muna ilagay mo.
Kagulo na.
Yan lang ako.
Hmm, isa lang muna, guys.
Para masubukan na natin kung kung tumatahi. Kung tumatahi siya, oh, pwede na yan. Ibig sabihin,
Na, uh, try na natin mag ano.
Ano pa na, mamaya maputol.
nakatesting. Sana ba yung kwan ba? Ito, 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 ito.
Tela, pre.
Hindi, hindi ito.
Now na.
Hmm, hindi may tela akong dala eh.
Paandarin mo, pre.
Hindi na naman pa pa.
Ah.
Andarin ko ba?
Hmm, na natin.
Hmm.
Andarin ko?
Hmm.
Ayan na, umaandar na, guys.
Dandahan lang yan.
Hindi, dapat ibuilo mo na pa.
Hindi kasira.
Oo. Oh, na natin.
Hmm, parang makuha ng karayom, puron.
Pupurol.
Oo, oh, normal.
Oh, okay na yung mga ano.
Hmm, ito nagtahi na. <laughs> Hmm.
Okay na. Galing ni Father, ah. Oh, four hundred bayad niya pa.
Hmm. Hmm. Tahi na, oh. Oh.
Oh, okay na.
Oh.
Wow.